Bago ka magdesisyon na mag-homeschool ay pakinggan mo muna ito. Last school year nang mapagdesisyonan ko na i-homeschool na din ang aming eldest na anak. Hindi madali ang first year namin sa aming homeschooling journey pero worth it siya. Sa totoo lang ay mas madaling magturo sa 40 plus na estudyante kesa sa isang batang may autism. Hindi biro ang magplano ng lesson para sa isang batang may special needs at ang pinakamahirap na part ay kung paano ito ituturo sa kanila. Yung akala nating madaling lesson minsan ay aabutin ng isang buwan o higit pa bago nila maabot ang target na mastery para sa kanila. Kaya nung ako nang nagtuturo sa anak ko ay mas lalong tumaas ang respeto ko sa mga SPED teachers at maging sa mga therapists ng aming eldest child. Ngayong taon ko talaga pinaka na-enjoy ang pagtuturo kay Daliel dahil mas na-establish na ang connection naming dalawa. Mas mabilis na siyang matuto ngayon at mas nakukuha ko na din ang learning style niya. Kaya kung plano mo ding i-homeschool ang iyong anak na may special needs, pag-aralan mo muna itong mabuti. Mukha lang siyang madali pero madaming challenges na kasama ito. Pero sobrang saya at fulfilling ang bawat araw na may natutunan ang anak mo ng dahil sa iyo. Please like, share at pa-follow na rin po for more awesome at homeschooling activities and tips na ibabahagi ko sa mga susunod na araw. Salamat!